Babae mga tol. Hala. Oh my God. Papunta sa bahay. Buhay nga talaga mga tol. Yo, what's up tol? Ayan, it's me again, Night Ghost T V. Uh, muli nagbabalik sa larangan ng uh, pag-ghost hunting. Ayan. Uh, ayan sa lahat ng sumuporta po sa atin mga tol, mahal na mahal ko po kayo. Sana hindi po kayo magsawa na suportahan tayo. So ayan, muling pagbabalik sa ano sa area na ito kung saan ay uh, pinamahayan ito ng mga manananggal. Dahil po ito ay abandon na, kaya uh, naglakas loob sila o napag-isipan nila na ito ay gawing kuta nila o tirahan nila. Dahil malayo sa purisyo mga tol, no? Dahil malayo sa kabayan. Kaya dito sila, ito yung ginagawa nilang uh, parang taguan mga tol, no? Yung kuta nila. So yun mga tol, uh, <clears throat> hindi natin naisama si Predo mga tol. Sana maintindihan nyo po, dahil po uh, kung sinama natin si Predo, dagdag gastusin lang po sa ano natin dito sa exploration, kasi wala pa tayong sahod mga tol. Tapos uh, magkukomment lang tayo. Uh, hindi muna natin sinama si Predo mga tol, no? Dahil mas mabuting andun, andun lang muna siya sa bahay, mas maligtas siya doon. No, ayan mga tol. Kaya ako bumalik dito mga tol. Sa totoo lang mga tol, hindi na sana ako mag-exploration, hindi na sana ako mag-explore, dahil po ay nalutas na po natin doon dito sa bahay na to. Uh, sabi ni Predo sa atin mga tol, na kwento niya, yung babae daw nadali natin, yung babaeng aswang, ay babaeng manananggal na nadali natin, na yung punot dulo ng lahat na ito na kumukuha ng mga bata mabibiktima para magiging isang katulad nila. Hindi pala daw totoo na patay na mga tol, no? Sa totoo lang mga tol, buhay pa daw na buhay, sabi ni Predo mga tol. Kaya sa totoo, sa, gusto sanang sumama ni Predo, pero mas ligtas na doon sa bahay. Kaya mas mabuting ako na lang muna to mag-explore mga tol. So ayan, uh, kung ano mang mangyari nito mga tol, ayan, sana maging ligtas tayo, mga buhay tayo mga tol, no? Yun lang po yung laging dasal natin sa Panginoon na gabayan tayo sa bawat exploration natin. Ayan, mahal na mahal ko po kayo sa mga solid supporter natin dyan. Mahal na mahal ko kayo mga tol. Lagi nyo tandaan, mahal na mahal ko kayo. So ayan, uh, bago tayo pumasok sa exploration mga tol, hindi natin ito makalimutan itong punyal natin. Ayan, lagi-lagi nating dala. Uh, pinapakain po na natin to ng gabay para magiging epektibo po ito mga tol, no? Kaya ayan, Mega love shout kay Lizel S D. Ayan, kay Lizel S D. Ayan, mega love shout sa Lods at lalo na kay uh, Maris Maris, mega love shout sa inyo lahat, no. Ayan, lalo lalo sa mga solid supporter natin dyan, mga silent viewer. Ayan. Abangan nyo mga tol kung ano mang kahinatnan nitong exploration na ito. God bless sa inyo lahat. So yun mga tol, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang gabi. Ayan. Andito na po tayo mga tol. Sa ano, sa area. Ayan. May tugtugan doon, rinig nyo ba mga tol? Kanina parang ano yan, nangungumpanya yan dyan mga tol. Parang may nangungumpanya ata yan sa ano, bayan na dyan. May ano, ayo, may tugtog. Nako, baka makapiright tayo nito. So hindi naman pwede mga tol na hindi tayo tumuloy sa exploration kasi andito na po tayo. Andito na po tayo mga tol, no. Ayan o, nangungumpanya yan mga tol dyan sa bayan na yan. Lapit tayo konti mga tol para marinig nyo. Iwan ko lang mga tol no kung narinig nyo pa, narinig nyo po ba yung ano, yung ano, boses dyan kasi ano, ako dito sa personal mga tol, rinig na rinig ko. Ano, nangungumpanya yan mga tol. So yan, tuloy tayo sa ano natin tol, sa pakay natin bakit tayo bumalik dito sa area na to. Ano, dyan oh. Mayroon talaga nangumpanya dyan mga tol. Mayroon siguro bayan dyan. No, ayan, may bayan siguro dyan sa unahan. May nang, parang nangungumpanya. Ayan oh, may nagsasalita mga tol. Iwan kung narinig nyo ba sa ano, narinig na ba ang camera natin. Ano mga tol, ang sabi ni Predo, yung babae buhay na buhay daw mga tol. Si, yun yung kumukuha ng mga bata, binibiktima nila. Kaya ano tayo, kaya andito tayo mga tol, porsigido tayo na bumalik dito para malaman nga talaga mga tol, no, kung ang babae talaga ay buhay. Dito yun, dito ata yung sinunog mga tol, kung natatandaan nyo. Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Babae mga tol. Babae. Babae mga tol. Ala. Oh my God. Papunta sa bahay. Buhay nga talaga mga tol. Hayop ka. Buhay ka pa pala. Ay mga tol. Yung babae mga tol. Buhay na buhay mga tol. Hayop ka. Hayop ka babae ka. Crusakrasit mihilux, non dracosit mihidox, bade retro satana, non quam salmihibana, sant malakulibas, ipsi binalibas. Saan ka? Kita ka. Totoo nga talaga yung sabi. Hindi nga talaga nagsisinungaling si Predo mga tol. Totoo nga talaga yung sabi niya. Yan. Kung bago lang po kayo nakapanood sa video po natin mga tol, sa exploration natin, yun po yung babaeng ginali po natin, yung babaeng manananggal. Sobrang rami po nila dito mga tol. Kung bago lang po kayo nakapanood sa video natin, panoorin niyo po mga tol. Ah, dating up, ano natin, upload natin mga tol, no? Yung Tignan nyo po dyan mga tol, meron po tayong upload dyan. Yung babaeng manananggal nandito nagmula sa bahay na ito. Yung pinaslang na natin mga tol. Kaya pala si Predo mga tol hindi mapalagay. Sabi niya sa akin, hindi daw ako ma. Wag daw muna akong tumigil mga tol kasi yung babae daw, babaeng manananggal, buhay pa daw. Hindi pa daw siya patay. Ayan, nakita natin mga tol. At sa mga hindi nakakilala po kay Predo, si Predo po ay isang manananggal na natagpuan po natin hindi nakabalik sa kanyang katawan. Kasi po, kasi po mga tol ay tinraidor po siya ng kasamahan niya. Kasi balak niya magbagong buhay. Kaya nung oras na oras na ng lipad ni Predo ay yung uh, kalahating katawan niya o yung bandang papa, sa bandahang papa, sa paa niya ay ginamitan ng tanggulilong ng ano, uh, orasyong pampabulag ng kasama niyang manananggal para hindi ito makita ni Predo at saka hindi na siya makabalik kaagad sa katawan niya hanggang maabutan siya ng umaga. Kaya ayun, sa awa ng Panginoon na tulungan natin si Predo na magbagong buhay. Ayan, kasalukuyang nasa bahay po siya mga tol. Kung bago lang po kayo nakapanood sa video natin o sa YouTube channel natin, paki-subscribe ng channel natin mga tol kung gusto nyo pong subaybayan tayo. Ayan, sa mga gusto lang po, paki-subscribe po ng channel natin at paki-hit na notification bell icon para updated kayo sa mga i-upload natin video. So ayan, totoo. Wala tayong sabi, totoo nga talaga yung sabi ni Predo na yung babae, buhay na buhay. Nakita natin ngayon. Alam ko mga tol, eh, yung hugis ng ano niya, katawan. Dito siya sa pumunta sa bahay, bigla siyang nawala mga tol. Sobrang bilis ng kilos niya. Alam ko nag gumagamit siya ng tanggulilong mga tol. Magnum dignum metami kambum. Igsak igmak igasum.
Wala na siya mga tol. Kailangan madali natin siya mga tol. Sabi ni Predo mga tol, no, ang papatay daw sa kanya mga tol ay ano daw, uh, baga, bagakay daw mga tol na hugis cross. Ayan. Bagakay daw mga tol na hugis cross yung makapatay sa kanya. Kaya gagawa tayo mamaya. Panigurado ako mga tol, hindi niya to iiwan to. Kasi malayo sa bahay, saka walang kapitbahay itong abandon na ito. Kaya ito mismo yung napili niyang kuta. O ginagawa niyang tahanan o nagpaparami sila dito. Kasi malayo sa kabahayan. Sa totoo lang mga tol, sobrang rami nila dito. Hindi lang natin sila masyadong naabutan lahat. Kasi yung mga uri ng mga manananggal mga tol o aswang, iba't ibang mga uri mga tol na bumikbiktima ng tao o namimiktima ng tao. Gumagala yan sila sa umaga mga tol, nagkukunwaring normal na tao para makahanap ng magiging biktima nila. So yun mga tol, kung gusto nyo tong video na to, paki-subscribe, uh, hit notification bell icon para updated kayo sa i-upload natin palaging video. Yun lang mga tol, God bless. Ayan, nakita nyo, buhay na buhay ang babae. Kailangan nating maghanap ng bagakay na hugis cross, gagawin natin hugis cross. Yun lang mga tol, God bless nyo lahat. Ingat-ingat parati, mahal na mahal ko kayo.